Mga kapatid sa Islam, sa mga pinagkalooban ni Allah ng kakayanan financial, mag-udhiya po kayo, mga kapatid. Mindset ng marami sa atin, yung mga may kakayanan na, "Hindi na ako mag-udhiya, hindi na ako magkakatay ng kambing. Andun na si bro, sapat na siguro yon. Nag-udhiya na siya eh. So sapat na siguro yon doon sa kanila." La ilaha illallah. Sige lang, meron namang darating na galing sa Saudi, galing sa Turkey, so hindi na ako mag-uudhiya. La hawla wala quwwata illa billah. Mga kapatid, pagsamba ito, mga kapatid, hahayaan natin na maunahan pa tayo ng ibang lahi? Hindi ka kukuha ng reward. Hindi ka kukuha ng reward para sa iyo at para sa pamilya mo at para sa mga magulang mo na namayapa na. Hindi ka kukuha ng reward. Hahayaan mo na wala kang makuhang reward, mga kapatid. Napakalaki itong maling mindset, mga kapatid sa Islam. Dapat nag-uunahan tayo dito sa kabutihan. Yung mga may kaya, mga kapatid sa Islam, magkatay po tayo ng mga udhiya, kabilang ito sa mga dakilang pagsamba sa Islam. Fasalli li rabbika wanhar. Kaya ikaw ay magsamba kay Allah, ikaw ay magsala para kay Allah, at ikaw ay kumatay para kay Allah. Napakalaki at napakadakilang pagsamba, mga kapatid, na pinapalagpas lamang ito ng basta-basta ng marami sa atin. Mga kapatid sa pananampalataya Islam, huwag natin ito palagpasin sa mga may kakayanan na magsakripisyo po tayo para kay Allah. Isa sa napakalaking mensahe sa mga araw na ito sa Eidul Adha ay ang pagsasakripisyo. Ginugunita natin yung sakripisyo ni Propeta Abraham, Propeta Ibrahim, kung ano ang isinakripisyo niya para sa Islam. Kinaya niyang katayin, isakripisyo ang kanyang anak na si Ismail alayhi salam. Patunay na kanyang pagmamahal sa relihiyon ni Allah, pagmamahal sa pagsunod kay Allah, kahit yung kaisa-isa niyang anak sa panahon na yon. Andun yung sobrang pagmamahal niya sa kanyang anak. Sinubukan siya ni Allah. "Abraham, katayin mo ang iyong anak." La ilaha illallah. Sinabi ni Abraham kay Ismail, "Ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk." O aking mahal na anak, nakikita ko sa aking panaginip na ikaw ay aking kakatayin. Sabi ni Ismail, "Ya abati if'al ma tu'mar, satajiduni insha Allahu minas sabirin." O aking mahal na ama, anumang ipinag-uutos sa iyo ng ating Panginoon, gawin mo na ito. Insha Allah, ako ay magiging kabilang sa mga matiisin. Tingnan natin yung pananampalataya ng mga propetang ito.
Kaya nilang isakripisyo yung pinakamamahal nila para kay Allah. Tayo, mga kapatid, hindi naman tayo inutusan ni Allah na ating katayin ang ating mga anak. Katayin natin ang ating mga desire, mga sobrang pagmamahal sa ating mga kayamanan na nagsasanhi ng pag-iwan sa zakah, pag-iwan sa sadaqah, pag-iwan sa pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katayin natin ang ating mga desire. Kaya wala tayong pagpapahalaga sa Islam, maliban sa ginabayan ni Allah, ay dahil sa walang sakripisyo. Wala tayong sinasakripisyo eh. Kaya wala din tayong pagpapahalaga. Pero kung nagsasakripisyo tayo, marami tayong isinakripisyo sa Islam, wallahi al-azim, na mawala ng lahat, wag lang ang Islam, hindi natin ipagpapalit ang Islam. Wallahi al-azim, mga kapatid. Kapag natuto tayo magsakripisyo para sa Islam, gabayan nawa tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala at patatagin niya tayo sa katotohanan, pagsamba kay Allah.